Guys, welcome back to my channel. Today, maglalaro tayo ng stick nodes. Ito, ay, wag yan kasi naglalag to eh. So, lalaro tayo ng Roblox ulit. Ito, uulitin natin. Ay, wag na nga. Wag na tayo doors. Regret obby, no. Scary elevator, no. Easy parkour obby, yes. Yes, yes. Ito ko blue obby. Winter obby, wow. Ganda nito, oh. Winter obby. Okay, naglag na ako. Hello, hello din, Bacon. Hello din, pangit mo. Notice. H2. Ay, naka R5 ako eh. R5. Eh. Ton, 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 ton. Naglaglag ako. Alis na muna tayo. Baka hindi pa yan okay. Yun, di na ako naglag. Uy, nawawala yung carpet. Uy, hala, nahulog ako, tae. Uy, snow, oh, snow. Uy, wait! Ano ba yan? Point. Kala ko mag-jump ng ano, mataas. Kala ko.
Ano to? Ano to, Lon?
Ano?
Niregla, niregla ba si Ana?
Niregla nga yata siya, di niya alam.
Uy, ay guys, meron akong ano.
Hindi, pabayaan mo na yan.
Ano, tingnan mo.
Hindi naman yan.
Meron na akong ano.
Teka lang, mag-order muna ako ng tubig, Lon. Anong ano tong ano
Ay, nako. Pag wala na dito yung maingay, ano.
Ha?
Okay guys, level 30 na ako. Tapos, wala na ang ingay. At dito, ang maingay ay si ang Titong Bibi. Si Bibi na makulit. <laughs> Mag-jump tayo dito. Kala ko winter to. Hindi naman to winter eh. Aha.
Ay, patay kami. Pum, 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 purum, pum. Naunahan ko yan babae yan ng pangit. Uy, hala, hindi ako ano. Oh, ay. Okay lang na. Punta naman tayo sa stage. No, guys. Punta tayo sa stage. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9. Oh no. Namatay ako. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, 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 bam, bam, ba, ba, ba. Mama, mama, mam. Kasi dito na yung maingay na bibi. Can you build a snowman? Come on, every day I poops. Guys, malapit na yung birthday ko. August 10. August. Kadiri. Hala. Teka lang guys. Sumbong ko man ako. Teka.
Yan.
<laughs> Narinig niyo yun. Diba?
Ay, ay.
Ay, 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 ay.
Ano yan? Ayusin mo yan, ayusin mo.
R, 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 R.
Ba't dyan ka nagkakalat? Baba nga, baba. Sky, oh.
Ay, can you build a snowman?
Sky.
Come on, let's go and play. <laughs>
Yun ka.
On my teeth. Uy.
Bakit nagkakalat ka dyan sa higaan ko? Ha? Ah, hindi na, hindi na. Halika na.
Magic no.
Bati na tayo.
Magic.
Halika na. Baba mo yan. Ba't nagkalat ka dyan sa higaan ko?
Ah, can you build a snowman? Ano ba yan? Nahulog ako. May umiyak na ang baby. At wawa.
Hoy!
Kawawa.
Hindi kayo inaano ni Kuya.
Maiyakin na, baby. Nagbablog ako pa eh. Bakit nagbablog ako? Ako na yung vlogger. Diba guys, vlogger na ako. Tignan mo, nakita ko to ang satisfy matingin pag ano, lito.
Ay, bakit meron akong blue? Kanina guys, yellow trail. Ngayon naging blue. Huh? Galing. Magic! Sky Angel Shop! Sky. Ay, hindi. Skip stage. What skip? 10 Roblox. Finish 19. Wow. Can you build a snowman? May umiiyak na bibi. Can you not iyak anymore? <laughs> Kasi inaaway na ako ng bibi. Bibi. Yung bibi, guys.
Kakalat-kalat ka dyan sa higaan ko.
Basahin niyo yung lahat yung nasa taas. Yan o. My name's Lo. Ah, mini games. Kala ko my name's.
Okay. Kakalat-kalat sa higaan ko yun.
Uy. Ano yan? Nagulat ako. Ay, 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 uy, ay. Nawala na ako. At umiyak na ako. Wala na ako. Namatay ako sa Roblox. Namatay ako si Roblox. At may umiiyak na baby. At inaaway ako. Ito <laughs> na laman. Papa, oh.
Hoy, ba't maaway Kuya Isin?
<laughs>
Inaano ka pa ni Kuya Isin?
Po. Ah, wow. Satisfying pag tinignan, oh. Ay! Hindi ko yung nakita. Akala ko diretso lang. Can you build a snowman? Bibi, inaaway ako. Kumain ng hotdog. Nagkalat sa bed.
Kalat-kalat niya sa bed eh. Siya pa galit. Siya na nga nagkalat sa bed, siya pa nagagalit sa akin.
<laughs> Ay!
Tapos wala pang damit. Ba't wala kang damit? Siga ka ba? Kate?
Ano yun? Kita niyo yun? Yung kulay red na shooting star.
Hoy, ba't wala kang damit? Nasaan damit mo?
<laughs> Ay, walang damit. Walang damit sa Alexa. Okay, diretso. Ayun, let's go. Marshmallows. Winter marshmallows. Sarap tingnan, gusto ko kainin.
Ito, oh, satisfying na laman.
Ba't mo inaaway ni si Kuya Aisin?
Satisfying.
Inaaway ka, inaano ka ba ni Kuya Aisin?
Kaya mo yun?
Tapos pag pinatulan ka, iyak-iyak ka.
Ang galing ko, guys. Ayan, snowman, oh. Can you build a snowman? Ang satisfying nito. At yung baby umiiyak. O, kawawa naman. <laughs>
Bakit ba hindi pa mo si Kuya Aisin?
Oh.
Inaano ka ba niya?
Bit, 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 bit. Mamamatay sila dito. Ako din eh. Galaxy. Gusto ko galaxy. Oh, wow. Paano pag ano? Sky. Space. Oh. Gusto ko si Galaxy. Galaxy, ang galing oh. Makaka-relax ako dito. Ang galaxy. Ang gaganda. Aha. Ano mo yung galaxy guys? Oh. Wow. Yan. Nakatira ba tayo sa ano? Sa moon? Kailangan ko ng helmet dito to sa ano damit. No? Can you build a snowman? At dito na pala ang purple. At yak na bibi. Gagalit. <laughs> At saka inaway ako. Si Alexa yan. Uwi! <gasps> Ay, yung pala yung shooting. Tapos na ako? Ay, hindi. Akala ko tapos na ako.
Hindi mo inaway mo si Kuya Aisin.
Isa ko pa. Sarap yun eh. <gasps> Wow. Ganda nun. Malapit na tayo. Let's go. Let's go. Let's go. Hanggang stage 52 lang eh tayo. <laughs> Iiyak ng bibi nito. Kaya ko. Hanggang ngayon, malapit na tayo. Ayun o, malapit na. Diba? 1, 2, bago may shoe. Eto na tayo, malapit na. Ayun yung magical prize. Yay, magical prize.
HD. Oh no, malalobat na. Narinig niyo yun? Wala, gumagalaw ako mag-isa oh. Can you be anymore? Mas mabilis pa to. Dahil kanina. Oh. Parang Minecraft block yun yung tun. Tignan mo ulit. Diba? Parang ano, Minecraft. Ayun yung end. Kasi malapit na tayo. Andito na, yeah. Ayun na, oh. Malaking ladder. Malaking rainbow ladder na umiiyak na baby. <laughs> Ba, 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 ba. Andito na tayo. Kailangan pala mag-jump ng jump. Ito yun. Okay. Uy. Wow. Oy, oy. Ah! Gusto ko kulay red kasi my favorite color is red. Gusto ko red. Kaya ko i-touch yung lahat. Yan. Now, Team Red. Like Selimash. Okay, this is gonna take 4 hours. Ano yun? Na ako mahulog. Pero gusto ko yung red. Gusto ko yung sky. Winter. Ulit. Ba yan? Okay, this is gonna take 4 hours. Iyak ako kasi di ko mapunta dito kasi meron like nakikita niyo ako. Anong ginagawa ko? Pumakit ng building. Wee, wee. Hala, meron na akong hat. Yay, my hat. Hat remover. Just my hat. Yay. Uy, gusto ko yung pumpkin. Gusto ko to. Oh. Hindi, gusto ko to. Yan. Hindi yan. Gusto ko yung kulay green. Ito, yan oh.
Ano to? Uy. Uy. Move hat. Gusto ko yung egg. Lahat ng egg. Ayaw. Pwede. Ito yung team red. Ito yung team red. Uy, ito nga oh, meron team red. Team red, yes! Ay, hindi. Team green to. Team red. Ito ko yung red ah. Na, okay lang yan. Maglaro muna tayo ng laro hanggang 1 hour. <laughs> Rainbow pot at saka team red. Tsaka kulay black. So, yung speed. Ah! Wow, kay making. Ang galing ko talaga magpili. Digi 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 digi. Hala, saan na yung hat ko? Ito ang hat. Slow tayo. Slow down. Slow down. Slow down. Slow down. Slow down. Slow down. Normal speed tayo. At kailangan natin ng sword at saka na. Pero pang devil to eh. Kaya ito. Pogi na tayo. Tapos yung speed. Tigi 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 tigi. Nagsiswing ako. Wala na ang speed ko. Ito na pala. Tigi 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 tigi. Isa yung ano, yung pot. Wala ba yung pot? Wala tayong pot eh. No? Pero speed pa tayo. Speed. Dandahan lang. At tigi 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 tigi. Ay! Magic! Hulog ako. Ay, okay, okay. Okay, alam ko na. Congratulations, you won! Tae!
Hat remover. Hat remover ulit. Dig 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 dig. Dig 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 dig. Muntik na. Wee! Hulog tayo doon, oh. Hulog tayo doon. Pwede mo punta dito? Let me see. Oh yeah, pwede punta, yay. Yay. Yeah. Siyempre, samahan natin ito. Hindi nyo alam, na-respawn ako doon. Akala niya ano eh. Uy, ano to? Swimming pool. Ha, sarap. Ito ko kulay red. Kasi team red tayo. Ha. Ha. Naka-rainbow ako. Eh, black ako. Ito, white. Okay, bread. Meron akong A na lumilipad at dragon. Yung timer, tapos na. Okay, gusto ko to. Ano to? Uy. Uy. Haha, pwede na ako mag-skill. Slow down tayo ng speed speed. Boom. Dig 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 dig. Dig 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 butiki.
Butiki. Dig, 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 dig. Nasaan na yung ano ko? Ulit nga, nasaan yun? Beshi, nasaan yun? Aka na, Beshi. Thank you. Thank you po. Uy. Kala ko. Speed. Siyempre, normal speed, speed tayo. Yan. Dig, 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 dig. Uy, uy, uy. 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 Tadahan! Oh, ha, hi, ha, oh, uy. Ah! Ayan. Si Alex umiiyak kanina. Wawa. <laughs> Wawa. Ito ko yung black pot. Ano tayo? Lalagata ako eh. Siyempre, kanat yun. Magic. Magic nyo. So, bye-bye, guys. See you next time.
Kung depende daw.
Sige na.
Eh, doon ako magpapaano. Ano, may init ko na to.
Anong oras na ba, ma?
Ano oras na, Zhen?